Oh, haba. Haba yan.
What's up mga chong? For today's video, may na-discover na naman ako na masarap na kainan. So ano pang hinihintay natin? Puntahan na natin yan. Let's go! Bumiyahe nga pala kami ngayon dito sa may Antipolo para subukan ang pinagmamalaki nilang super size na pork chop. Dito lang yan sa may Tiyo's Steak and Pork Chop sa may likod ng Ynares. Dalawa nga pala yung branch nila, isa sa Antipolo at Marikina. Mamili na lang kayo kung saan dyan. Pag pumunta nga pala kayo dito mga chong, eh makikita nyo na rin to sa may kalsada. So di na kayo maliligaw, pasok na lang kayo dyan. Ito nga pala mga chong, yung menu nila, i-post nyo na lang or search nyo lang sa Facebook for more details. Meron sila ditong pork, beef, chicken. At ito nga pala yung bago menu nila, chicken nuggets for only eighty-eight pesos. So umorder na nga pala kami dito mga chong ng super pork chop. At ito nga pala yung loob ng dining nila. So kung marami kayo, no problem yan dito. Kaya ko yung i-accommodate. Dumating na nga tong unang order namin. So excited na ako. Tikman na natin yan. Let's go.
Subukan natin tong mozzarella stick nila. Grabe, ang tataba. Goods daw to, sabi nila. Hmm. Huwag nyo na tikman. Huwag nyo na tikman. Sarap. Oh, haba. Haba yan.
Dumating na rin pala yung super pork chop at steak nila dito. Tikman na rin yan.
So nandito kami ngayon sa may Tiyo's Steak and Pork Chop para subukan yung pinagmamalaki nilang super pork chop. So in-order na natin to. Tignan nyo kung gaano kalaki oh. <laughs> Parang pwede sa isang pamilya to. Grabe, napakalaki. Tapos grabe, napakamura pa nito sa. Tignan nyo kung gaano kalaki to. Hmm? Ito yung kamay ko. Oh. Problema namin paano uubusin to. Ito yung T-bone steak nila. Meron din silang sausage, itlog, and chicken. So, super pork chop nila. Ay, ito pala. Meron pala dito. Subukan natin yung may laman. Init! Juicy siya. Okay din yung pagkakabreading sa niya, hindi ganun kakapal. So, umorder din pala kami dito ng T-bone steak. Tapos may sausage, dalawang egg. Then yung chicken inasal nila. Masarap din yung steak nila. Ang ganda ng pagkakaluto. Juicy, tsaka hindi siya overcooked. Sarap. Tapos yung sausage nila, yan, parang Hungarian sausage to. Ayos. Sarap. Combination talaga. Tapos ito naman yung chicken nila. Tingnan natin, tikman natin kung masarap.
Mm. Masarap. May lasa hanggang loob. Masarap kahit walang sauce. <laughs>
Chooks to Go. <laughs>
So kung nagustuhan nyo itong video na to, pumunta kayo dito. Dito lang yan sa may Antipolo. Search nyo lang Tiyo's Steak and Pork Chop. Malapit sa? Saan yung malapit to?
Ynares.
Yun, sa Ynares. So, yun lang. Bye-bye.